Hi! Kamusta kamo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanay naman kita parte sa pahamot. Ini nga pahamot nga luyag ko istorya sa inyo subong tawag siya Ambassador Intense for Men. Iya ni siya ni Gisada. Te, panlalaki ni siya pero kung luyag mo siya suksukon, bahala ka pag gusto ka. Kag eau de parfum ni siya buot hambalon, isa ka braso kalayo bago ka masimutan. Te, ano ni siya klase nga pahamot? Bali, presko, nga makahang, nga mabulak, nga matamis. Angay siya sa matugnaw nga panahon. Ang temperatura nga para siya is between fifty to seventy degrees Fahrenheit o kung ten to twenty-one degrees Celsius. Te, ano ang iyang mga nota? For the top, we have Guatemalan cardamom, licorice, nutmeg, lavender, pink pepper, incense, ginger, mandarin orange, elemi, bergamot, kag ozonic notes. Ang Guatemalan cardamom, licorice, nutmeg, kag pink pepper, kag elemi gahatag sing pampakahang. Kag ang lavender ng presko kung simutan, incense duuso kung simutan, ginger pampakalam sa ilong, mandarin orange matamis nga citrus, bergamot mahamot nga citrus, tapos ozonic notes nga presko kag matinlo nga mga nota. Kag for the mid, we have raspberry, caramel, cinnamon, cloves, geranium, jasmine, heliotrope, orchid, kag freesia. Ang raspberry, amo na siyang prutas nga masimutan mo sa sini nga pahamot. Tapos caramel nga panyamis, cinnamon kag cloves nga pampakahang man, tapos geranium, jasmine, heliotrope, orchid, kag freesia, mga bulak kung simutan. Kag for the base, we have tonka bean, vanilla, patchouli, cashmere wood, musk, leather, amber, Hatian vetiver, oakmoss, kag labdanum. Ang tonka bean nang matamis na siya nga hilamon kung simutan. Vanilla nga komportable nga hamot, patchouli nga do pagkaduta kung simutan, cashmere wood nang do wool na siya nga tela kung simutan, tapos musk nga gadakop sing hamot para hindi magtudo-todo lapta, tapos leather ng paha kung simutan, tapos amber pampainit, Hatian vetiver kuskus nga hilamon, tapos oakmoss ng pait nga duduta sang lasang kung simutan, tapos labdanum ng pampadalom na siya na. Te, kabay pa nga namian kamo sini nga pahamot. Kag kung may iban pa kamo mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa dason naman, bye-bye!